Good morning! <laughs> Good morning mga boss! Ngayon ay Sabado. Susubukan natin bumiyahe kasi mga nakaraan bumabagyo eh, di ba? Hindi tayo makabiyahe. Alam mo yun, baka tangayin tayo ng ano <laughs> ng tornado. <laughs> Alam mo naman may tornado dito eh. Hindi muna ako nagbabiyahe no kasi di ba, alam niyo yun, baka biglang, alam niyo naman sa Philippines, laging binabaha, di ba? Alam niyo naman, wala naman tayong ano eh, control sa ano eh, <laughs> sa baha. Wala tayong pang-control. Kaya hindi muna ako nagbabiyahe. Kasi konting ulan lang dito sa atin, baha na talaga eh, di ba? Yung konting psh, baha na. <laughs> Ano kasi, ay nako, huwag na tayo magsalita, wala naman tayong magagawa. Kaya ngayon, mag-aabang ako ng booking. Subukan lang natin kumuha muna kasi medyo makulimlim pa eh. Oh. Medyo madilim-dilim pa siya, di natin alam. Pero sana may booking ngayon, pero wala pa kasi oh. Nag-aabang pa rin ako hanggang ngayon. Meron mga lumalabas pero mga ano eh, mga kakaiba eh, parang ibang bansa yung deliver. <laughs> Kaya ngayon, subukan muna natin kahit kuha muna tayo kahit dalawang booking. Pero nung Miyerkules, bumiyahe naman ako. Nung Miyerkules, bumiyahe ako, tas nung Huwebes, coding, nung Biyernes, yun na nga yung may bagyo, di ba? Tas ngayon lang ulit ako bumiyahe. Pero nung Miyerkules, nung bumiyahe ako, ito naman yung biniyahe ko nung Miyerkules.
Flashback.
So, nakakuha na ako ng booking agad. Lakas ang yabang eh, no? Tapos mamaya, tunganga. <laughs> Then, nakakuha na ako ng booking agad. Tapos, ang isasakay daw dyan, chemicals. Di ko alam kung anong chemicals eh. Baka My Chemical Romance. <laughs> Kaya pipick upin ko muna. Ano kayang chemical to, no? Kasi tinanong ko kung kasya ba dito. Sabi niya, chemicals. Kasya po ba? Chemicals. Parang ano yun, no? Parang robot. <laughs> Parang nakainom yata ng chemicals. <laughs> Kaya tara, pick upin muna natin. Tingnan natin kung anong chemicals na sinasabi na ito. Baka mamaya, Chemicals Brothers. <laughs> Tara! So, nandito na nga ako. <laughs> Pipick upin ko lang. Dito bumili ng tinapay, oh. Ayan, oh. Masasarap tinapay dyan, promise. Hindi kayo magsisisi. Naks, pinromote pa eh, no? Pick up muna ako dito sa tabi. Ayan. Kausapin ko lang para isakay nila dito. Kaya tara.
Bago-bago tong service na sir ah.
Hindi, malinis lang.
Malinis lang.
<laughs> Ha? Oo. Pinapakita ko kung gaano kayo kasipag. <laughs>
10.
Kaya yan. 2.4 nga. Kinarga ko dyan. Kung 170 isa yan ha. Kaya yan. 10.
Naka-vlog mo yan?
Oo, nakaano yan. Kikita ka dyan, angiti ka dyan. <laughs>
Buti magandang flooring mo, sir.
Oo, para hindi ano, hindi goma o kaya karton. Sige, baba mo na. Kaya yan.
Layo pa pala eh.
Sinasabi lang naman niya may sasakyan. <laughs> Hindi naman niya sinabi kung malapit o malayo eh. O, di ba?
Lupa talaga to eh.
<laughs> Di ba? Yun naman ang tanong eh. May sasakyan? O, eh sinagot niya. <laughs>
No? Sige nyo.
May ganito kaya sila dun? Oh.
Ay!
<laughs> Picturean ko lang. Nakarga na nila yung ano. Nakarga na nila yung mga chemicals. <laughs> Chemicals. Mga boss, shoutout sa inyo ha. Ingat kayo dyan. Basta lagi nyo tatandaan ha, good vibes lang tayo. Pag wala kayong magawa, <laughs> lagi ko sinasabi pag wala kayong magawa, magsampalan kayo. <laughs> Sampalin nyo yung isa't isa. <laughs> Hindi, joke lang. Ingat kayo dyan mga boss, sa mga nagbuhat na ito, sa mga staff dyan. Ingat kayo. Kaya ngayon, drop na natin to sa may Caloocan. Kaya tara. Nandito na nga ako, kaso wala pa yung ano eh. Wala pa yung kausap ko. Sabi sa green na gate, ito. Kaso wala pa. Hinihintay ko pa, sabi. Wait lang daw, wait lang. <laughs> Wait na naman, no? Puro na lang wait. Paka, boss! Madulas. Hindi, okay lang ba yan?
Nagbablog yata si Kuya eh. Ano yung ano mo yan?
Eh, no. Panordz. Kuya, huwag niyo lang bagsak dito. <laughs> Baka yung tumupi eh. Huwag mo lang patamaan.
Wow, ano, ang linis ng ano.
Ha? Paka, kuya! Parang hindi ka madulas. Magpaka dyan kasi madulas yan eh. Try mo magpaa. Ano, kaya pa?
Kaya to?
Oops, oops, oops. Ano, kaya?
Madulas ah.
Sige po. Dapat may basahan ka para madali mo nagaganon. No?
Isa na lang.
Last na lang.
Okay na po. Thank you.
Thank you po kaya.
So, nababa na nila yung mga sabon. Ay, sabon. <laughs> Chemical. Pagawaan kasi ng ano yun eh. Dishwashing. Mga pang ano. Doon nila ginagamit yung chemical pala. Akala ko kung anong chemical yun. Yung pala yung chemical sa sabon. Sa dishwashing. Binaba na nila kuya. Mga kuya, ingat kayo dyan ha. Madulas dyan. Pag tumama ulo nyo sa bato, sabog yung bato. <laughs> Ingat kayo dyan, madulas dyan sa trabaho nyo ha. Pag wala kayong magawa, basta yun ang sinasabi ko. Pag wala kayong magawa, magsampalan kayo. <laughs>
End of flashback.
Ayan yung biyahe ko ng Miyerkules, di ba? Tapos may isang ano yan. <laughs> May isang cancel, nakakatawa yan eh. May isang booking, tapos nakakuha ulit ako. Ang ipapadala, ang papadeliver daw ni boss, security desk. So, binook niya sa 2,000 kg. So, sabi ko, sige po, on the way na po ako. Pag on the way ko, <laughs> pag start ko na sa sasakyan, pag abante kong gano'n, yun. Ito nangyari. Kinancel niya. <laughs> Hindi ko alam kung anong problema. Tapos yun, eh, wala tayong magagawa. Kinancel eh, di ba? Kaya ngayon, hindi, sinishare ko lang yun na yung pag-abante ko biglang kinancel, di ba? Kung di ba naman tokmol. <laughs> Kundi tokmol eh, no? Kaya ngayon, mag-abang ako ng booking. Bahala na kung anong booking natin ngayon makukuha. Pero yun nga, sabi ko sana makatatlo o dalawa na medyo mataas yung pair. Sana, no? Sana. Kaya abang muna ako. Ito si boss, ito yung nanghingi ng ano, sticker, ayan, no?
Ay! Hello!
<laughs> Ayan siya, siya yung ano, 600 kg, no?
<laughs> Kasama na ako sa vlog sa wakas.
Siya yung 600.
Oo.
Pag nakita niyo ito sa kalsada, sampalin niyo na.
Ay, wag! <laughs> Wag naman!
<laughs> Hindi, joke lang. Saan ka papunta?
Oo. Ah, bibili almusal.
Oh, nakarating ka pa dito.
Oo, tapos babiyahe din mamaya.
<laughs> Ah, babiyahe ka mamaya. Sige boss, ingat, ingat ha.
Oo, mamaya. Ingat ah, ingat po.
Ingat ha, kamusta na kay misis? <laughs>
Oo, kamusta? Tagal mo mag-upload, inaabangan namin eh.
Ah, ganun ba? <laughs> Sige, sige, mag-upload ako.
Napanood na nga namin yung...
Ito, upload natin to ngayon. <laughs> Mamaya.
Yun. Napanood na nga namin yung buhay mo, boss eh. <laughs> Ang dami na eh.
<laughs> Sige, sige, boss.
Ilan?
Ingat, ingat ha.
Pangalan ko pa pala anak mo?
Ha?
Matthew? Tama ba?
Ayaw nga pala, pangalan pala nito Matthew pala. Oh. Nabasa ko nga sa Facebook, no? Nag-ano ka sa akin. Yan, pangalan niya si Matthew.
Oo. Sige, boss.
600 kg. <laughs> Sige boss, ingat, ingat ha.
Ingat, ingat.
Ingat.
May bagyo pa naman. Ingat, boss.
Kaya nga eh, ingat. <laughs> Yun pala si Boss Matthew, kapangalan ng anak ko. <laughs> Boss, ingat ka ha. So, nakaagaw nga ako ng booking. <laughs> Laki ng tiyan eh. <laughs> So, nakaagaw na nga ako ng booking kasi nga agawan nga dito, di ba? Agawan as in. Kasi Sabado, di ba? Gaya ng dati, sabi ko pag Sabado, agawan talaga dito. Kaya nga nakakuha ko, nakaagaw ako. Ito yung naagaw ko. Talagang naagaw eh. <laughs> Ito yung naswipe ko. Ayan, ayan siya.
So, ang pipick upin ko, e-bike. E-bike daw ulit eh, e-bike, di ba? Ulit-ulit eh. <laughs> E-bike daw yung pipick upin ko. Sabi ko, tanggalin na lang yung bubong para magkasya dito sa sasakyan. Di ba? Kasi dati nakapag-deliver naman na ako ng e-bike eh. Deliver nga ano sa San Fernando, di ba? Kaya ngayon pipick upin natin to. Ngayon na. Pero ang drop lang, dito lang din sa Valenzuela. Kaya inunahan ko na agad, wala nang basa-basa. Kaya tara. So malapit na ako. <laughs> Ang traffic, puro truck. Tas mano pa tong daanan ko. Yung makipot. Tingnan nyo. Diba? Ayan siya. Pick upin ko na yung e-bike.
Oo.
Hindi, unahin mo na po yung harap. Ah. Up.
Abot ba?
Ah, dapat tanggalin mo yung ano. Winelding na po. Sa inyo po ito?
Oo, naka-ano siya eh, ano, naka-welding siya eh.
Ka-welding, winelding pala siya. Ay, spot lang. Bali dito yung ano niya. Dito yung bali niya. Wala sa kanilang ganito, boss. Pag bibili ka. Spare. Kahit ilayin nyo na lang. Ganun, no?
Ayun. Lalo na eh. Lalo pa rin. <laughs> Kakalasing ko pa eh.
<laughs>
Magko-convoy ka ba?
Kasi naka-e-bike ako eh.
So, na-pick up ko na yung ano, yung e-bike. Ang hatid nito sa may Malinta. Parang Malinta, Valenzuela. Malapit lang. 8 kilometers lang yung drop. Di ba? Pwede na. Alam mo, nakakainis yung ano. Yung kung kailan nakakuha ka ng booking, sabay may lumabas na maganda. Di ba? No, nangaasar si ano yun, no? <laughs> Nangaasar si Lala. Pambihirang yan. Nakakainis. Dalawang gilid. Oo, oh, sa gilid ka. Eto dito sa ganito. Yan. Ah. Okay na. 1,250.
Kaya mo na 1-3. Thank you, sir.
Yan. Thank you po. So okay na, na-drop na yung e-bike, di ba? Ang problema ko, nag-ano ko, kasi malayo doon sa drop off location, kasi dinaan dito sa may e-bike repair shop. Di ba? Yun ang problema ko. Kaya ginawa ko, pinicturean ko to. Tapos nag-ano na lang ako, nag-reason na lang ako na Wala doon sa original drop off at binaba dito sa may electric bike repair shop yung e-bike. Kaya yun ang ni-reason ko. Pero sana i-grant ni Lalamove. Kasi English yun eh. Yung sinabi ko, English yun. Ano yun, nilalabas ko lang yung pag December. Kaso kailangan kong gawin. <laughs> Kailangan kong gawin. <laughs> Ilabas yung English ko, di ba? Alam niyo na. <laughs> Para hindi tayo mabawasan sa ratings. Kaya ngayon, sana i-grant, yun lang yung request. Sana ano, wish ko. Wish eh, no? Parang <laughs> sana i-grant ni Lalamove. Yun lang. Kaya ngayon, mag-abang ako ng booking tapos na yung e-bike na i-drop. Parang na ano ko, hiningal ako kasi tumulong ako magbuhat eh. Parang tangingot eh, no? Tulong ng tulong. Pero binigyan naman ako ni boss ng ano, 50 pesos na tip. Di ba? Nakita niya, taba ako eh. <laughs> Nakita niya, taba ako, hirap na hirap ako eh. Kaya ngayon, mag-abang ako ng booking. Mamaya na lang ulit tayo pag meron tayong nakuha. Sana may makuha agad, di ba? Di ba? Kaya mamaya, walang booking. <laughs>
Grabe.
Kasama ko si Kuya, rider.
Ay, isa-isa. Ay, vlogger.
Nagba-vlog ako, boss. <laughs> Binibilang namin ni Kuya yung mga truck, yung mga bus din.
Kaya nga.
<laughs>
Mas marami pa yung truck kaysa sa booking.
Kaya <laughs> mas marami pa yung truck kaysa booking. Walang booking eh. Pero meron naman, eh ano.
Isa.
Ah, meron ka na.
Wala pa.
Akin isa pa lang din eh. Tapos pooling pa.
Wala pa ako lang kuha kahit isa.
Ah, wala ka pa nakuha kahit isa. Sabado pooling ngayon eh.
Puro pooling oh.
Pero saan ka pa galing?
Ako kasi sa punta ko rito masama ano, dito-dito lang ako.
Ah,
Valenzuela, Valenzuela lang muna. Ayoko lumayo kasi kagagaling ko lang aksidente.
ayun lang. Galing aksidente.
Oo, kagagaling nga. May tama pa yung tuhod ko dito makakahilang ko.
Ah, kaya pala naka-shorts ka lang.
Oo, dito-dito lang ako.
Oh, dito-dito lang muna. Wala eh. Nag-aabang talaga kami ni Kuya eh. Wala kami magawa kundi umiyak dito. <laughs> Kaya,
Ito yung literal na sipag at tiyaga.
oh, <laughs> yung, ito yung ano eh, mainip talo.
Para kumita.
Pag nainip, <laughs> talo ka. Ang init sa loob, kaya lumabas na ako eh. Sabi ko naman din, makatatlo lang ako. Makatatlong booking lang ako. Okay na ako. Eh, nakaisa na ako. So, dalawa na lang ang kukunin ko.
Buti pa yung sa malaki, no? Ilang biyahe lang, boundary na eh. May pantawid na sa pamilya eh.
Depende.
Kung sarili mo yung sasakyan.
Oo, pag sarili mo. Pero pagka hulugan, kailangan mo maka 4,000, 4,000.
Hindi nga makaipon ng pang-renew eh.
<laughs>
I-renew ako na October.
Kaya yan, renew. Motor.
Kaya eh, susunod ang bagyo.
Ayun lang, pag may bagyo, no? Pag may bagyo talaga, eh, no? Tas hindi ka makabiyahe, talo ka talaga. Anong pangalan mo, kuya?
Ari.
Aris, si Boss Aris ng Lalamove Motor.
Ayun. Nag-aabang pa rin kami dito. <laughs> Wala kami magawa kasi walang booking. May booking naman pero malayo sa katotohanan sa amin makuha. <laughs> Ang mahalaga yung hindi ka napuruhan talaga, no? Hindi na ano yung ano mo. Mayan, mapapalitan naman yung mga gamit-gamit natin na ganyan. Pero yung mapuruhan ka sa tuhod, tas di ka na makabiyahe na masakit. <laughs> Kaya mag-aabang muna kami dito ni Boss Aris. Sa wakas. <laughs> Sa wakas. Nakapag-swipe din. Nauna ako sa kanila. <laughs> Nauna ako sila. Alam niyo ba yung ano, dalawang beses ako nag-leave this order. Kada swipe ko, leave this order, nakakainis. Alam mo yung tagal mo naghihintay, tas sabay leave this order. Ang saklap. Parang ano, parang tinusok-tusok. <laughs> Kaya ngayon, habang yun nga, umuwi muna ako eh. Umuwi ako kasi ano, kumain muna ako. Doon ako nag-abang ng booking. Habang kumakain ako. Total, malapit lang naman. Habang pagtas ko kumain, yun nga, umupo na ako dito sa sakyan. May lumabas agad to. Ito yung booking ko. <laughs> Ayan. Lumabas agad yan. Sinwipe ko na agad. Wala nang basa-basa. Di ko alam kung saan sa ano to eh. San Jose del Monte. <laughs> Pinikap ko na lang. Talagang bahala na. Ko bahala na. Kaysa maghintay na naman ako ng matagal. Kaya ito, pick upin ko muna to. Ano daw to, mga candy. Candy daw yung pipick upin ko eh. Di ko alam kung anong klaseng candy. Eh, yun daw, kasya naman daw dito sa sasakyan. Kaya tara, pick upin muna natin bago ang lahat. Pang ano yan? Pang shake?
Parang ano to eh, parang ano, mikmik.
Ah, oo. Parang mikmik. Buti pa kayo may ganito, no? Sa iba wala eh. <laughs> Ah,
50 na po ito, sir, ha? Tag na po ako.
lagi po ba na nag-order sa inyo si Madam?
Ay, hindi ko lang po alam. Depende. Ay, itong customer na to. Opo, regular customer namin.
Ah, regular na to, ano?
Oh, pabilis tayo, maaga ka makalarga na.
<laughs> Traffic pa naman natin. <laughs> Muson eh, sa Muson. Oops!
Ilatag ko lang.
Ayan lang yung mabigat.
Pero yung magagaan na yan.
Ayun. Ah, mabigat no.
Ito kamador namin, ito pinakamagaling na kamador sa lahat ng Tagalog.
<laughs>
Tagal na nito. Galing ito sa pier eh. Galing ang pier, yo.
Kakarga ng ano, container.
Galing sa beer.
Container.
<laughs>
Walang hangin, makakasingaw. Ako, kamador yan. Ha? Kamador talaga yan. Ganda ng pagkamada, no, sir? Sa iba yan, hindi mo magaganyan. Ito talaga.
Hindi ako marunong magganyan, yung kakamadahin ko.
Ito talent niya yan. Yan ang, kung tatawag kayo ng kamador at saka kailangan dito, ito, sir, talagang Kamadero na ho namin yan. Tatawagin niyo po yan, sir, kapag siya ang taga-kamada. Diyan, no, Joe?
Boss, gusto mo sama ka sa akin?
Ah!
Pera na, pre.
Ha? Kaka 31 page. <laughs>
Wala tayong pera.
<laughs> Sabay ganun. <laughs> Sabay sinabi yung 13 month.
Makakapagbayad pa ako ng malaki.
Gawin pahinante. No? Galing magkamade.
Oo nga eh, ganun kamada eh.
Hindi talaga pahinante.
<laughs> Ah, dati? Magkano per day mo doon?
Kamadero yan.
Hmm?
Magkano per midday mo nun da?
Minimum lang naman din.
Minimum naman din.
Ah. Oh, minimum doon sa ano, pero wala kasing 13 month pay ito.
Dito kasi walang 13 pag sa empleyado, may 31.
Mm. Ano, sama ka sa akin? <laughs> Gawin natin 900 per day. <laughs> Kaso ano natin ng probinsya, hindi pwedeng dito-dito yun. Di ba?
Lugi ka nun.
Lugi ako pag dito-dito lang tayo. Ano pala yun? Parang mikmik daw. Tawag dito yung mikmik, yung powder na nakakaano, yung mga malalakas lang daw yung kumakain yun eh. Mga malalakas na nilalang. <laughs> Kaya ngayon, daming daldal eh, no? Wala namang kakwenta-kwenta. <laughs> Kaya ngayon, idadrop na natin to sa may, ano, Muson to eh, Muson. Sa may, ano, papuntang Loma de Gato, no? Eh ngayon, idadaan ko na lang sa NLEX para medyo mabilis. Sabihin ko na lang kay Man, magkano lang naman to? 79 pesos. Kayang-kaya na ni Madam yun. <laughs> Sabihin ko, traffic dito sa, ano, puro truck. Kaya dito na ako dumaan sa NLEX. Kaya ngayon, tara, drop na natin to. Baka i-drop na naman ng iba to.
Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. 6 feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty, I have a sense of urgency.
Yung dadrapan ko, ang sikip eh. Ang sikip ng kalsada. Ayun oh, tingnan nyo. Oh. Di ba? Ang sikip. Paano ba to? Ano ba to? Wait lang po. May kartilya po kayo.
Wala akong
Huwag natin i-cancel.
Taas mo yan.
Kasi dito tayo.
Yan, yan.
Inakit.
Ano yun? Ba't tumakas?
Ano, ibang style. <laughs> Ibang style naman daw. Titingnan kung gaano kakalakas. <laughs>
Yan.
Wala tayo sa ba?
Oo, ito pa.
Oh.
Hindi, yung ano lang, yung bakal ba?
Ha, isa pa?
Ah, meron ganyan?
Ah, kayo po. Bali, dinaan ko siya sa NLEX, boss.
Gaan mo?
Oo.
Magkano?
79. Fruit candy, milk candy.
Nababa na ni Majin Buu yung ano. <laughs> Hindi, joke lang. Nababa na yung mga candy. Nandito ako sa ano eh. Kaso walang nung ano, tumutunog na lala. Walang pot-pot, nakakainis. <laughs> Ang malas eh, no? Walang tumutunog na booking dito. Ano ba naman yan? <laughs> Paano tayo mabubuhay sa mundo ng ano? Mundo ng mga tao. <laughs> Kung walang booking dito. Pambira naman yan, no? Walang tumutunog. Tumunog ka. Tumunog ka eh, no? Kukutusan eh, no? Kaya ngayon, mag-aabang muna ako na ano, saglit. Saglit eh, no? Ito na naman yung saglit eh. Aabutin na naman kinabukasan yung saglit ko. <laughs> Hindi, mag-aabang ako dito. Hindi pwedeng wala. Nakakainis, walang booking dito. Ba't kaya ganito? Oh, hapon na kasi. Hindi, Sabado kasi, no? Parang tanga din eh, no? Ako lang di sumasagot sa mga tanong ko. So, literal na gumagapang ako. <laughs> Ang traffic. Wala pa rin pot-pot to. May pot-pot kaso Balagtas to San Mateo. 15 kilometers yung pick up. Sayang, oh. Pick upin ko sana eh. No, puro bigas. No, sayang. Kaso wala eh. 15 kilometers eh. Hindi natin pwedeng kunin yun. Lugin-lugi tayo sa gas. Kaya ito, gapang akong booking. Mukhang wala naman ang booking dito. Diba? Ano, kahit mainis tayo rito, wala na tayong magagawa. Kaya isa lang ibig sabihin nun. May bukas pa. Eh bukas linggo. <laughs> Pero hindi, babiyaya ko bukas. Kahit linggo, sana may booking. No, may booking ba pag linggo? Hindi kasi ako nagbubukas pag linggo eh. Ang binubuksan ko ano eh, yung ano, yung washing machine para maglaba. <laughs> Yun ang binubuksan ko pag linggo eh. Kaya mga boss, yun. Hanggang dito na lang ang aking masishare. Baka sa Lunes na lang ulit tayo man, oh. Susunod na, baka sa susunod na ulit na vlog na lang ulit tayo mag ano, bawi-bawi. Diba? Ika ko nga may bukas pa. Diba? Hindi bukas ha, linggo eh. Sa Lunes pa, okay. May Lunes pa. <laughs> Kaya hanggang dito na lang mga boss. End of topic.